Makikita po natin sa video ito sa bandang Batasan, San Mateo Road at banayad lamang po ang trapiko, kainitan ng araw. Sa di inaasahan, makikita po natin pababa ang isang truck na bumubulusok. Ayan, nakakatakot po talaga. At sa di inaasahan pong pangyayari na yan, meron tayong kaibigan na na-involve sa aksidenteng yan. Grabe ang pagkabangga ng truck. Maaaring nawalan ito ng preno kaya wala na itong kontrol pababa. Makikita nga po natin na napakaraming mga sasakyan ang nadamay. Muntik pa nga po itong isa, oh, grabe, kahibla na lang, tatamaan na itong Innova na to. Sobrang nakakatrauma po yung ganyan. At eto na nga po yung pinadala sa atin na picture ni Friends Jim Lee Lansag. Ayan, isa sa mga kaibigan natin, followers. Yan po yung litrato ng kanyang motor na nadamay sa aksidente. Pwede nga pong sabihin na total wreck talaga yung N MAX version two point one niya na Y-Connect. Ayan yung tipos po tumabingi. Nakakalungkot lamang dahil malaking abala po yung ganitong pangyayari. Maging yung crankcase cover niya po halos mabutas at yung center stand parang nabali pa yata. Sabi ko nga kung sa akin mangyayari yung ganyan, baka hindi na muna ako magmotor sa sobrang trauma. At mabuti na lang po walang lubhang nasaktan sa aksidenteng yan. Eto na po yung motor niya matapos ang aksidente. Halos na tanggal na talaga yung headlight. Napakaraming gasgas at yung mga kaha halos nagsitanggalan. Nakakalungkot dahil imbis na may nagagamit ka papasok sa trabaho, saan mo man gusto pumunta, wala kang magamit kasi o yan, sira yung motor, talagang wasak. Sa mga ganitong pagkakataon po, talagang tayo ay makikipag-coordinate dun sa nakabangga sa atin dahil unang-una, sila talaga dapat ang gumastos dyan dahil sila yung bumangga sa akin. Sa mga nagtatanong kung sakali ba na merong insurance yung motor na yan ng tropa natin, eh sasagutin na ng insurance. Ang sagot po dyan, natawagan tayo ni J D, maaaring hindi po dahil ang liable po sa pagpapagawa niyan ay yung nakabangga. Kaya naman po hihingi po tayo ng idea kay Vanguard Insurance Guarantee kung ano-ano po ba yung mga dapat gawin pag nangyari ito. Sobrang nakakalungkot dahil na-trauma na yung isip mo, na-trauma pa yung bulsa mo. Ayan, may kita po dyan sa video na yan yung kaibigan natin na natumba. Ayan, malaking pasalamat niya po dahil ligtas po siya.
Shoutout ko si Friends Jean Lee Lansag dahil sa mga pinadala niya sa ating video at saka sa picture. So, ang pag-uusapan natin ngayon yung tungkol dun sa aksidente nangyari sa Batasan, which is yung uh, inararo ng truck yung mga sasakyan at saka mga motor. At nakakalungkot dahil isa sa mga followers natin yung nadamay dun sa aksidente nangyari doon sa Batasan. So, ang motor niya, N MAX din na version two point one. So, nakakalungkot yung mga pinasa niyang picture sa atin na ultimong wasak na wasak talaga yung N MAX niya. Sobrang sakit nito unang-una sa, sa damdamin natin, tapos isa pa gastos, tapos isa pa abala sa oras, sa pagpapagawa, tapos imbis na nagagamit natin yung motor pampasok, pampasok sa eskwela, sa trabaho, hindi natin nagagamit. Gawa ng nasira. So, napaka-importante talaga na meron tayong insurance. So, actually, napag-usapan naman daw nila nung nakabangga, nung trucking, at saka nung, nung nakausap nila yon, sasagutin naman daw yung paggawa. Pero, kung tutuusin kasi dahil wasak na wasak nga yung motor ni tropa, eh dapat palitan nila ng bago. Pero yun, yung motor niya, nasa uh, General Moto Shop, doon daw ipapagawa. I P P M na lang daw siya kung tapos na yung motor. So, uh, magtatanong din tayo kay Vanguard Insurance kung ano ba yung mga may offer nila na, na programa sa ganitong klaseng, ano, sa ganitong klaseng pangyayari at magkano ba yung mga babayaran. So, I hope dito sa video na to makakatulong sa atin para magkaroon tayo ng idea. Hindi man natin ginusto yung pag, pagkakaroon ng aksidente, pero kung sakaling mangyari man yun, eh handa tayo na, na kung ano ang gagawin natin, paano natin i-claim ang insurance. Actually, gastos ang insurance sa paningin ng iba, pero kung tutuusin, nagkakaroon ka ng assurance na if ever na may mangyari sa motor mo, may, may, may ano, meron ka magiging paraan na hindi mo kailangan gumastos. So, yun lang. Kakausapin natin yung may-ari ng Vanguard Insurance, babalikan ko kayo ulit. Right.
Kaya abang-abang na lang po sa mga update sa mga mangyayari dito sa motor ng tropa natin. So, kung bago ka lang po dito, pa-follow na lang po sa ating page. Maraming salamat. Bye-bye!